Bago iserve yung main course, eto meron mga pika-pika like ayan yung clubhouse sandwich. And meron pan milk tea dito, kape on. Solid dito, no? Hindi ka pa nagme-main course. Parang busog ka na nga dito eh. And cordon bleu. Wow, panalo, solid idol, di ba?
Glenn Sumang TV.
He's the king of intro.
King of intro. King of intro. King of intro is back.
Andito na nga tayo, tol, sa reception. Grabe, hindi ko ina-expect na ganito kalaki yung reception. At kadami ng tao at pagkain, tol, kasi pinagsamang birthday at binyag. So ay kaka-catering. Eto, no, bago iserve yung main course, eto meron mga pika-pika like ayan yung clubhouse sandwich, yan mga cookies, mga nuts, mga fruits, ayan, biscuits, chocolates, Nutella, ayan mga croissant, ayan pa, at mga slice of cakes, meron din dyan, ayan, no. And sa kabilang side naman, meron pan milk tea dito, kape on, ayan, coffee booth. Grabe, no? Ayan, no? So solid dito, no? Hindi ka pa nagme-main course. Parang busog ka na nga dito eh. May milk tea ka na, may pika-pika ka pa, di ba? So ayan, syempre yung best seller nila ang in-order natin. By the way, yun yung Facebook nila. Post nyo na lang para makita nyo. And eto na nga yung ating milk tea. At proceed tayo sa main course. Syempre, steamed rice na mainit-init, idol. Eto na, sipo egg. Oh, sarap nito ah. Oh, ito yung mga itlog pugo. <laughs> Sarap yan, idol. At syempre, meron tayong sweet and sour pork. Yan, pangalawang dish natin dyan. Roast beef, syempre, hindi mawawala yan. Woo, with matching mashed potato. And cordon bleu. Wow, panalo, solid, idol, di ba? Tapos puno na plate natin dito. Fish fillet, syempre. Oh, with dips. And leche flan, mga idol. So, eto na nga. Oh, grabe, <laughs> dami. No? May milk tea pa tayo dito. Leche flan. And kain na nga tayo. Unang kagat. <clears throat> Sarap, lodi. <laughs> Syempre, no? Yun. Nagutom ako dito.
<laughs> Light breakfast lang kasi tinake natin and pumunta na tayo ng church kasi binyag nga, no? And after nun, syempre, pumunta na tayo dito sa reception, mga idol. And I hope na gustuhan nyo tong maikling food vlog natin, mga idol, at natakam kayo sa mga pagkain dito.
Honor for your presence. Personal guests, friends, ladies and gentlemen, let us welcome the birthday celebrant and of course to great mommy and daddy and of course baby Jace. So please welcome. So bigyan po natin ng malakas sa palakpakan, the birthday girl, Baby Biel. All right, come on everybody, hands up! Come on! Alright, come on, sabay-sabay, everybody, come on, come on! Wala pa mga kamay dyan, come on, everybody, hands up! Come on! Yes, and of course, once again po, palakpakan po naman natin Riel and of course, Jace. And of course, for spiritually to please still rise for the Lord of